So shout out tayo sa atong YouTube channel, no, sa kuan. So welcome sa ating YouTube channel. So shout out sa ato ang mga viewers. So katong naglantaw sa atong F B page, sa ato ang ato ang pagdula nga what is in the box. So nagapadula ta sa atong F B page na what is in the box. So shout out tayo sa atong kuan. Sa wa pa nag-follow, please lang kung palihog lang. Kung namoy gana mo follow, i-follow lang niyo. Ug wala po'y gana, ay lang pud i-follow or comment lang sa comment section. So mo ni akong giingon sa inyo na kuan na may alog ginagamit ng tao sa akong live. So i-comment ninyo dito para makadaog mo one hundred pesos GCash sa tuwa. So i-follow lang ko ninyo para update mo sa mga sunod na atong live sa atong live sa atong Facebook. So mao ni ang sunod dito. I-comment lang dito sa comment section sa atong Facebook page. Din comment lang po diri at highlights at followers. I-comment lang po rin sa ako ang YouTube channel para inyo makita. So ang atong sunod ani ay bowl. Bowl. So mao to'y answer na to katong live na to, bowl ang atong answer. So daghang salamat sa atong live, sa atong mga naglantaw, sa atong mga special nga viewers nga naglantaw sa atong live dito sa kanang Facebook page. So nag-live ta sa every every Saturday and Sunday sa atong Facebook page para updatein mo mga eight thirty to nine, nine, nine P M. So mag-live ta dito sa kanang atong F B page. Din diri di nabuksan ako ang box na dili nila matagnaan, dili nila mag-guess dito kung unsay sulod. Din diri na ko ibuksan sa ako ang YouTube channel. So moanit karon ang ato ang bagong game sa atong mga viewers para na po sila i gana nga mulantaw sa atong live. Yan naghatag ta og ganang ginagmay nga blessings para sa inyo ha. So mo ni atong ihatag sa inyo ha. So kani nagkantidad niyo one hundred pesos. So i-comment lang ni sa comment section sa akong Facebook page. Then nana kay one hundred GCash, then i-P M lang ang atong page. Then i-P M lang taga sa akong page kung mag-comment na ganito ako sa akong i-comment lang dito, ginagamit ng tao may alog, hashtag ginagamit ng tao may alog, hashtag bowl. So hashtag ginagamit ng tao bowl. So mara i-comment ninyo dito sa akong Facebook page. Then you have win one hundred pesos. Mara kayo sa akong consolation prize. So daghang salamat sa mga naglantaw o God bless everyone.